Mga Bilang, Kabanatang 25. At ang Israel ay tumahan sa Sitim, at ang bayan ay nagpasimulang magkasala ng pakikiapid sa mga anak na babae ng Moab, sapagkat kanilang tinawag ang bayan sa mga hain sa kanilang mga Diyos, at ang bayan ay kumain at yumukod sa kanilang mga Diyos. At ang Israel ay nakilakip sa Diyos-Diyosang Baal Peor. At ang galit ng Panginoon ay nagningas laban sa Israel. At sinabi ng Panginoon kay Moises, "Ipagsama mo ang lahat ng pangulo sa bayan at bitayin mo sila sa Panginoon sa harap ng araw, upang ang maningas na galit ng Panginoon ay mapawi sa Israel." At sinabi ni Moises sa mga hukom sa Israel, "Patayin ng bawat isa sa inyo yaong mga nakilakip sa Diyos-Diyosang Baal Peor." At narito isa sa mga anak ni Israel ay naparoon at nagdala sa kanyang mga kapatid ng isang babaeng Madianita sa paningin ni Moises at sa paningin ng buong kapisanan ng mga anak ni Israel. Samantalang sila'y umiiyak sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan. At nang makita ni Phineas na anak ni Eleazar, na anak ni Aaron na saserdote, ay tumindig siya sa gitna ng kapisanan at humawak na isang sibat sa kanyang kamay. At siya'y naparoon sa likod ng lalaking Israelita sa loob ng tolda. At kapwa niya sinaksak ang lalaking Israelita at ang babae sa kanyang tiyan. Sa gayon, ang salot ay natigil sa mga anak ni Israel. At yaong nangamatay sa salot ay 24,000. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "Pinawi ni Phineas na anak ni Eleazar na anak ni Aaron, na saserdote, ang aking galit sa mga anak ni Israel, sa paraang siya'y nagsikap dahil sa aking pagsisikap sa kanila. Nanapat hindi ko nilipol ang mga anak ni Israel sa aking sikap. Kaya't sabihin mo, narito, ako'y nakikipagtipan sa kanya tungkol sa kapayapaan, at magiging kanya at sa kanyang binhi pagkamatay niya ang tipan ng pagkasaserdoteng walang hanggan, sapagkat siya'y nagsikap sa kanyang Diyos at tumubos sa mga anak ni Israel."
Ang pangalan nga ng lalaking Israelita na napatay, na pinatay na kalakip ng babaeng Madianita ay Zimri na anak ni Salu, na prinsipe sa isang sambahayan ng mga magulang sa mga Simeonita. At ang pangalan ng babaeng Madianita na napatay ay Cosbi, na anak ni Zur. Siya ay prinsipe sa hangganan ng isang sangbahayan ng mga magulang sa Madian. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "Bagabagin ninyo ang mga Madianita at inyong saktan sila, sapagkat kanilang binagabag kayo ng kanilang mga lalang na kanilang ipinagdaya sa inyo sa bagay ng Peor at sa bagay ni Cosbi, na anak na babae ng prinsipe sa Madian, na kanilang kapatid na namatay ng kaarawan ng salot dahil sa Peor."